Ito yung ating young bird, kung makikita niyo, eh, malaki na. Ayan o, medyo malaki na siya kaso yung kanyang paa, ayan o, talagang nilagyan ko kasi siya ng singsing kanina. Kaso, nung napansin ko nga, eh, talagang nakaganon na yung kanyang paa. Ayan, silipin natin dito sa sa baba, mga singko, dahil nahihirapan siyang maglakad. Ayan o. Wala kasi siyang makapitan. Pero yung kanyang kabila, eh, medyo natutukod niya, ayan o. Dito. Pero yung isa talagang hindi, mga singko, ayan o, naka-slide. Napiki. Ayan o, mga singko, napiki na. Kaya gagawin natin, eh, gagamitin natin yung mga kailangan nating gamit, kagaya ng cable tie, mga singko, para maayos yung... Dahil itong ibon, eh, malambot pa yung buto nito. Kapag tumagal na naayos natin siya, eh, baka bumalik siya sa dati. Dahil pag nanigas na yung buto niya, eh, sigurado hindi na siya magiging pelengkod, mga singko. Nakagano siya eh. Bali, tapos na tayo. Bali, ang ginawa natin, ayun o. Tinali natin yung cable tie, tsaka yung kanyang singsing. Tignan natin kung okay na yung ating nagawa. Sakto lang yung size. Ayan o, hindi naman mahihirapan. Try natin na ilagay. O, di ba mga siko, nakaka, ano na siya, lakad-lakad siya ng konti.